Happy, Happy New Year mga Dabirdkads! Ito na po yung ating last batch ng mga Dabirdkads natin na mabibigyan ng regalo. Ayan. So, in-extend nga po natin itong ating pagbibigay ng regalo. Dapat December lang ito, pero I decided to extend hanggang New Year para mas maligaya ang pasok ng taon sa ating lahat. Okay, so ito na po tayo. Babanggitin ko na po yung mga pangalan. Ito ay kinuha ko sa ating YouTube channel, Munting Ibunan, at sa page natin na Munting Ibunan. So, kung hindi ka pa pala nagsasubscribe sa ating channel, click mo na yan. Subscribe ka na rin para lagi kang updated. At follow niyo na rin ang ating page na Munting Ibunan. Page din po natin yung Pikoy by Munting Ibunan at yung Pikoy. Okay? At ito na po tayo. Umpisa natin sa YouTube kay Team Layas TV, kay Hergie Viajador, at Kinley Donalvo. Ayan. So, ayan po yung tatlong Dabirdkads natin na kinuha natin sa YouTube. I-message nyo po kami sa ating Facebook page na Munting Ibunan para maklaim nyo na po yung inyong mga regalo. Okay? So, sa page po natin, si Vincent Mendoza, si Alni Marbebe, Ernesto Membrebe, Rex Gapus, si Joshua Zabala, si Richard Edralin Tubera, si Wendy, si Lawrence Portugues, at Will Natix Gayares. Ayan. So, congratulations po sa inyong mga Dabirdkads. Meron po kayong regalo from Munting Ibunan. Okay, kung nabanggit ko ang inyong pangalan ay i-message nyo kami sa aming Facebook page, Munting Ibunan, kung paano ninyo makiklaim ang inyong mga gift. Ayan, so medyo <laughs> paus po tayo ngayon at medyo under the weather po tayo. At ingat-ingat po tayo, no? Uso po yung sipon, ubo ngayon. At New Year na New Year, kaya wag natin sanang umpisahan ang buong taon na sakitin, di ba? So dapat tayo ay nagpapahinga, vitamins, ayan, at iwas stress. Siyempre, nakakatulong dyan yung ating mga ibon. So, dapat alagaan din natin mabuti yung mga ibon natin dahil sila yung sagot sa mga stress natin sa buhay, di ba? Okay, so, ayan lang po ang ating last batch ng ating pamimigay ng regalo sa ating mga Dabirdkads. Again, this is a way for us to show our appreciation, our gratitude sa lahat ng mga Dabirdkads natin o sa lahat ng mga inyo viewers natin na sumusuporta po sa Munting Ibunan At sa Pikoy by Munting Ibunan. Ayan yung ating mga line of products. Patuloy po, asahan niyo po na patuloy po tayo magbibigay ng kasiyahan, mga tips and tricks sa mga pag-iibon na yan. At ayan, para ipagpatuloy yung ating passion. Kaya kung gusto mong lagi kang updated, i-follow mo na yung ating page at i-subscribe yung ating YouTube channel para ma-update kayo. Baka malay ninyo, pag na-hit natin yung 100,000 subscribers, magkaroon tayo ulit ng pasabog at mamigay tayo ng mga malalaking ibon na, di ba? <laughs> Okay, so yun ang ating goal. Alright, so ayan lang po ang ating announcement. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumali at sumasali at lahat ng mga supporters, solid supporters po ng Pikoy at ng Munting Ibunan. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo and happy 2024. Sana po ay mas masagana ang taon na ito sa inyo. More blessings po. At hindi lang more blessings, more birds po sa inyong lahat. I'll see you again on the next video. Bye! Love you all!